O, kanina po ay naganap yung rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas dyan po sa Carmen, Davao del Norte. Uh, according to reports, uh, around seventy thousand katao daw yung pong uh, pumunta dyan. Jam-pack yung lugar kanina, uh, kung saan po inendorso ni P B B M yung kanyang mga senador and hinirita na rin yung mga Duterte sa kanilang sariling uh, baluarte. Okay? Kasi baluarte nila yung Davao region na yan. Um, isa sa mga nagsalita kanina and sa aking paniniwala ay pinaka-importante doon sa mga nagsalitang senatoriables ay si Senator Manny Pacquiao. Eh, I believe sa buong lineup, sa dose na yan, he is the only one na fluent sa Bisaya. Okay? So he could speak to the people directly sa kanilang dialect. He could connect well with the people. Um, minsan napagtatawanan natin yung mga uh, pag si Senator Manny, di ba? Pag uh, ang nasasabi eh, medyo Bisaya na accent. Well, lahat sila doon Bisaya yung accent nila. So, at home na at home si Senator Manny doon. Hindi nalalayo sa kanyang hometown ng GenSan at Sarangani. Okay? Um, para po sa akin, uh, kailangan ma-recognize ng administrasyon uh, ng Malacanang kung gaano ka-importante sa buong project na ito. Okay? Kasi po, in the next three years, uh, starting itong midterms, after nito, tas yung impeachment trial, all the way to twenty twenty-eight, there will be a head-on collision, sobrang bigat na gera, na away, Marcos, Duterte, magbabanggaan po yan. Eh, at ang importanteng mapasok o mapenetrate o at least kahit makalahati man lang, di ba, ng mga Marcos ay yung baluarte ng mga Duterte o tinatawag nila na Solid South. Okay? Kung may Solid North ang mga Marcos, may Solid South din ang mga Duterte. Yun po ang kailangang mapenetrate. Eh, at diyan papasok itong si Senator Manny Pacquiao dahil po ang Pacquiao, ah, kung iisipin nyo, is the second most powerful political name na taga Mindanao. Eh? Of course, mga Duterte, yan ang masasabi natin pinaka-influential dyan. Kauna-unahang Mindanaoan na presidente. Marami din naman siyang nagawa dyan sa region na yan. So very influential yan. Pero kung merong pangalawa dun sa listahan na yon, yan po ay si Senator Manny Pacquiao na bumubuo ng kanyang sariling baluarte. Okay? Sa GenSan, kung saan yung kanyang sister-in-law ang mayor. Sa Sarangani, kanyang kapatid ay uh, governor. And of course, yung One Pacman Party List, di ba, na isa pa niyang kapatid din. So, may, meron, meron ka ng binubuo na area na baluarte na matatawag mong sayo. Okay, and of course, syempre, Manny Pacquiao yan. So, kilala siya sa uh, buong Pilipinas and dyan sa Mindanao is uh, proud yung mga taga Mindanao na sa kanila nanggaling ang isang Manny Pacquiao. I think magandang i-take ng, ng administrasyon yung opportunity para tulungang iangat si Senator Manny, palakasin, and please, please, bigyan na ng mas maraming atensyon yung Mindanao. Diba? Dito sa Luzon, medyo okay naman tayo kahit papano. Diba? Tuloy-tuloy yung, yung although maraming mahirap, maraming ano, pero iba yung level ng ano eh, ng hirap nila sa Mindanao eh. How many decades na pag-iwanan yung uh, mga rehiyon dyan. Diba? Sa Visayas nga, mas, diba? So, ang gaganda na ng mga cities dyan sa Visayas. Sa Mindanao po, eh, nagsisimula pa lang na na umangat talaga after many, many decades of neglect. Eh, syempre, factor dyan yung mga gera. Talagang ang hirap paunlarin yung isang lugar pag may mga gera. Pero, kumbaga, tutukan na ni Pangulong Bongbong Marcos yung Mindanao. Uh, kumbaga, Mindanao naman ang tutukan. Ako nga, optimistic ako, papasok yung si Secretary Vince Dizon dyan sa D O T R. Sana po masimulan na yung Mindanao Railway. Paramdam naman natin sa mga tao sa Mindanao na kasama sila. Kasama sila sa progreso. Hindi yung puro tayo lang yung nakakatikim dito ng magagandang mga tren, mga ano, mga highway, mga iparamdam natin sa Mindanao na kasama sila at uh, they are part of the growth story na mangyayari po sa Pilipinas in the next uh, the next few decades. So, yun, and Manny Pacquiao will play a big role there. Dahil siya nga yung taga doon, siya yung lumaki doon, siya yung uh, uh, they could connect with him. And alam, uh, alam na taga Mindanao, proud kami na taga Mindanao, umasenso sa buhay ngayon, he is giving back, tumutulong siya. So, um, yun, sa akin yun ang magandang maging focus. Napaka-importante ng role ni Senator Manny. And uh, I could even say na baka in twenty twenty-eight, a possible vice president candidate. Yun ang isang nakikita ko dyan. Um, ang, ang mga importante dyan sa Senate slate, of course, si Manny Pacquiao at yung isa si Erwin Tulfo. Kasi yun naman eh, sa twenty twenty-eight, matunog yung pangalan na isa sa mga Tulfo ang posibleng magpresidente. Okay, so syempre, yan, kung, kung may presidente ka, uh, base kasi, nakabase sila dito sa Luzon na eh. Although tumira sila sa ano, si Raffy tumira sa Zamboanga before. So, palipat-lipat sila. O, pero maganda mai-partner mo sa isa na na who could help win over Mindanao and some parts of the of Visayas. Kasi yan ang ano eh, yan ang strength ng mga Duterte dahil syempre si Sara naturally magbibisaya lang yan sa isang lugar, pupunta na dyan, makukuha niya yung loob ng mga tao eh.
Kasi there's a feeling na it's us against them eh. Kayong Imperial Manila, Imperial Luzon, puro kayo na lang. Yung mga proyekto, yung mga programa, puro kayo yung nakikinabang, di ba? Pero nakita naman natin kay P B B M, eh, kahit yung mga ayuda, AKAP, A I C S, uh, tupad na yan, di ba? Na, nabibiyayaan din naman yung Mindanao, pantay din naman. O, pero in terms of infrastructure, in terms of kung ano yung magiging plano, uh, yun nga, like trains and yung mga iba pang pwedeng that would speed up development sa Mindanao, sana po maibigay na Mindanao naman yung pong tutukan po natin. And yun nga, Senator Manny Pacquiao will play a huge role doon kasama nung kanyang uh, pamilya dyan and yung One Pacman Party List. So shout out po pala sa One Pacman Party List. Nakasama ko po sila kanina doon sa kanilang float kasama ng Barangay San Juan, Taytay Rizal sa Hamaka Festival. Okay, ang saya-saya nung aming uh, event kanina dyan po sa sa Taytay kasi piyesta nila. Yun yung pinaka-piyesta ng Taytay. Uh, merong mahabang uh, mga parada kanina, ang daming mga floats, ang daming mga politiko, mga artista. O, so shout out po sa One Pacman Party List. Um, uh, ito talagang ano, may record na sa poverty alleviation, pagdating sa sports, pagdating sa sa youth development, at uh, mga iba't ibang mga batas pa na naipasa. So yan, One Pacman Party List. Yan, Senator Manny Pacquiao, syempre suportado ko pareho yan. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.